Ayan, pati sila umiiwas sa baha. Ginagapangan na ako. <laughs> Ayan mga boss, ang taas na rin ng baha dito. Kaya pag bumaba dyan, abot tuhod na yung baha na yan. Ayan, kaya dito sa garahe, yung mga big bike, wala na. Nilabas muna namin. Actually, niluso nga namin sa baha na yan eh. Kasi nagising kami, ganyan na yung baha. Kasi itong scooter, eh, ayaw magbaka sakaling ilubog to kasi lulubog talaga to hanggang ano yan, hanggang mga upuan eh. So inangat ko muna siya ng ganyan. Hopefully okay lang siya. Pinalis ko na rin muna yung battery niya. Yan, Kymco Super 8. Ayan, 5'11 ako. 5'11 ako. Pero nasa tuhod na yung tubig. Ayan, dito medyo mataas na. So itong mga bike namin. Safety. Tay. <laughs> Usok na oh. Pinasok na tubig. Kape 400. <laughs> Ay, baha. Kaya puro kotse, puro motor. So ayan, nilipat muna namin yung mga motor sa bahay ng lola ko. Makikipark muna kami. Dahil mahirap na. Alanganin yung baha. Tumataas. Mahirap pa kasakali. Pati pala dito bumabaha na. Dati hindi bumabaha dito eh. Pero ngayon wala, bahain na rin. Pero mas safe dito kasi sa loob. Mas safe. Mga boss, yung motor nakasampa sa parang floating device. Yan, sa mga ano lang yan, mga drum, ganyan. Para hindi malubog sa baha. Kasi ang taas na talaga. Kaya feeling ko yung scooter lulubugin na talaga sa garahe. Yan mga boss, gabi na. May baha pa din. <laughs> Baha pa din.